At syempre, hindi lang ang breakfast ang ating i-flex bukas. Mayroon pa tayong mga i-flex na talaga namang magugulat kayo. Kaya naman live tayo ngayon sa Pasay City. Ako naman si Diwata at syempre katabi ko ngayon si Kyuna, ang aking friend na
Matumera!
Matod nila. <laughs>
Ayan guys, ah, ah, ami breakfast natin, may labing dalawang po tayo.
Nakakatuwa naman sa totoong buhay lang kasi di ba, sa kabila ng sobrang dami ng naninira sa aking paresan, ang mga tao talaga, sobrang dami pa rin naman talaga naniniwala talaga sa atin. So, pakita natin ngayon, di ba? Ang daming kumakain. Kahit sabihin pa nilang wala nang kumakain, marami pa din talaga. Live tayo ngayon, oh. Ayan, marami pa rin kumakain, may pila pa din. Pero hindi na nga lang yung pila katulad nung dati. Hindi, hindi na nga lang katulad nung dati talaga na sobrang dami ang haba ng pila. Ngayon naman talaga, hindi siya nawawala ng pila, ay hindi siya nawawala ng tao, pero dire-diretso yung pila. Hindi na masyadong mahaba, pero ang tao, consistent yung dating. So, ayan. Ayan, sobrang dami ng tao kumakain. O, pak. Iba-ibang lugar yan sila kasi meron mga taga Cebu, may mga taga Davao, may mga taga Quiapo na nandito ngayon nagtatry para ma-experience ang Diwata Pares. Taga Bulacan sila, hello. Shout out sa mga San Jose del Monte, Bulacan. Nang, nanggaling kami doon noong nakaraan. San Lorenzo, di ba? Oh, di ba? Shout out sa mga taga San Lorenzo, Sal, Sal. Oh, di ba? Mga mayayaman sa Bulacan nandito kumakain sa Diwata Pares. Kaya naman talaga shout out sa mga taga Bulacan.
Diwata, pwede mo ano? Picture?
Pwede kuya, sige.
Thank you.
Oo nga, si Madam may-ari ng mga school sa Bulacan, tapos may may-ari din sa mga estudyante, o di ba? Mga syala, tapos nandito lang sila sa Diwata Pares ngayon para mag-try. And of course, para matikman din yung Diwata Pares menu.
Shoutout naman po kay Glenalyn Costales.
Glenalyn Costale, shout out. Ano ba ba, girlfriend?
Eh, pinsan po.
Pinsan ni Kuya, hello, shout out. So for today's video, sino ang bantay dyan? Ikaw? Kaya? Naku, panay ang ano ha? Panay ang straight.
Galing sa init, tapos kukuha ng tubig malamig.
Kaya nga, bakit ano, dyan ka? Sino?
May mahirap yan eh.
Bakit si Warren?
Doon sa mainit, tapos ulul.
Hindi pa, pagpapalit ka, sig saan ba ang gusto mo?
Doon pa sa dati ko.
Doon? O, pag, pagpalit kayo ni ano? O sige na, pagpalit na kayo. Sige, sige na, magpalit kayo.
So, ang sipag ng aking mga employees.
Picture sa mga to, guys.
Asa man ang imong mga guys?
Nadiya pa dito.
Ang imong mga guys, where? Magpicture daw kami sa mga guys. No, naka-live, naka-live tayo. Live, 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 live. Shout out. Asan man ang imong mga voices?
Lami ang iyang, lami yung ano.
Ayan ang pila ngayon dito sa Diwata Pares. Maiksi lang pero sulit naman, di ba? Kasi may mga tao pa din naman talaga. Sobrang dami pa din. Hello po. Maayong gabi sa tanan ng mga Bisaya diri. So nandito sila kuya nag-order ng ulo, tapos ng uh, Pares buto-buto, and of course may mga libre soft drinks sila from Cebu, Bisaya. Ah, Davao. From Davao, shout out Davao. Matina Davao. Yan, kana Kuya Waman. Okay, thank you so much. Salamat kaayo din kuya sa mga Bisaya, salamat. Ang aking mother naman nagbibisi-bisihan dito. Akin na ako na. Ah, sige. Picture sa family nila. Si kuya, picture, picture. O, papi. Ngayon, si mother naman nagbibisi-bisihan dito. Si mother ko naman nagbibisi-bisihan. Bakit nag-ano ka dyan? Di ka na lang matulog. Bakit nag-ano ka ng mga plato?
Eh, nagkinaturo ko kanina.
Nagkinaturog daw siya kanina. Sabi niya kasi tulog ako ng tulog kanina.
Oo nga.
Ang ginawa mo, matulog ka na lang. Huwag ka na dyan magbisi-bisihan. Kunwari ka pa.
Kaya mo na, kay trabaho naman ito.
Picture, sige ho. Okay. So, ayan guys, for today's video, once again, live tayo sa Diwata Pares na kung saan marami pa rin ang kumakain. Live tayo sa Diwata Pares over fan page. Mayroon tayong one million mahigit na followers na. Birthday mo kuya. Shout out and happy birthday. Lilipas din yan. Ayan, thank you so much. Ayan ha guys, once again tomorrow ng umaga five thirty, nasa Quezon City tayo, Quezon City Branch. Doon tayo mag-only breakfast, kasama natin ang unang hirit live tomorrow sa Quezon City Branch. At syempre, silipin nyo din yung mga bagong eh, lalatag ni Diwata na karagdagang negosyo. Hindi lang Diwata Pares, meron pa tayong idadagdag na negosyo. Nakapost na dyan sa ating page, ating Facebook page. Like, follow, and share na lang guys. And of course, once again, maraming maraming salamat sa mga taong sumusuporta pa din sa Diwata Pares. At syempre, maraming salamat sa ating Panginoon kasi kahit papano, hindi niya tayo pinapabayaan. Laban lang. As long as na wala tayong ginagawang masama, hindi tayo namimerwisyo, lumalaban tayo ng patas sa pamamaraan, hindi tayo pababayaan ng Diyos. Tandaan nyo yan.
Diyos lang ang may karapatang humusga sa kapwa nating tao. Yun lang. Hi po. Shout out. Si Baby. Oh, baby. Ang cute naman ni Baby. Mm. <laughs> Inalikan ko si Baby. Ang cute. Baka magkamali ako ng kiss no yung tatay pa lang nahalikan ko. Hindi yung bata. <laughs> Picture, picture.
Hello!
So, ayan guys. Once again, maraming salamat sa inyo sa suporta. For today's video, mag-end muna tayo ng live. At mag-yosi break muna si Diwata. Ayan, sa mga oras na ito, marami pa rin ang dumarating at kumakain sa Diwata Pares. Hi, maraming salamat. Thank you for coming, Diwata Pares. Diwata Pares Experience. Sige po. Ay, pwede po. Yan, mga bagong dating sila, guys. Nakakatuwa naman. Saan pa kayo galing, madam? From Dasma, Cavite. Ayan, guys, ha, maraming salamat.
Kuya ko birthday niya.
Pangalan ni Kuya?
Kuya ko rin, sa Zambales, Iba, Zambales!
Kuya Ran, sa Iba Zambales, shout out sa'yo and happy birthday!
Happy birthday! Ronnie Digidoy! AXA Philippines!
AXA Philippines, shout out. I love you all. Ayan guys, maraming salamat. Please like, follow, and share sa ating live. Maraming salamat. I love you all. God bless po sa ating lahat. Mwah.